So yun, magandang hapon, no? Day 2 ng NCAP. Dito tayo sa may EDSA Boni. So makikita nyo, yung mga motor eh nandito sa gilid, walang dumadaan sa bike lane. <laughs> Kasi may signage dyan eh. Kaya yari ka, pag napitikan ka, edi sorry ka, di ba? Love letter ka. Contest mo na lang kung sakaling di mo tanggap. <laughs> Pero wala eh, ganun talaga. Minsan napapaano ka, nakakalimutan mo, minsan naiinip ka, kaya dadaan ka sa ano, di ba? Naku, Pops! Yari ka dyan. Kahit may sharo-sharo lane yan dyan sa ano, hindi ako dadaan dyan, mahirap na talaga. Mamaya mapasarap ka ng daan, hindi mo mapansin, di ba? Ay, pala na ano ka na, napitikan ka na. Tapos yung bike lane, ginawa mo ng express lane. <laughs> Ay, love letter. Sunod-sunod na love letter na matatanggap mo. <laughs> Kaya wag na tayo dyan, pasiguro na lang tayo dito sa regular lane tayo dumaan, mahirap na. Sayang ang pera, diba? Sayang, maaabala ka pa kung magko-contest ka, diba? Kaya pasiguro na lang, wag na lang, ako hindi na lang ako dadaan dyan sa bike lane kahit sa sharo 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 lane pa yan. <laughs> So yun. So makikita nyo, ito yung epekto ng NCAP, oh, wala dumadaan sa bike lane dito sa EDSA. So lahat ng motorsiklo nasa Gedli, tabi lang ng bike lane. <laughs> Wala eh, ganoon talaga. Siyempre aware sila sa NCAP. Siyempre nanghihinayang din sila sa bayad, sa abala, di ba? So medyo na ano yung mga kapwa natin motorista na didisiplina, nagiging aware tayo sa mga bawal na batas trapiko, no? So yun din ang isa sa makagandahan talaga ng NCAP. Yun talaga naman. Pero hindi lang talaga minsan na nagkaroon lang siya ng medyo hindi magandang epekto kasi mga nakaraan eh hindi siya naging fair. Kaya nga na TRO yan eh, di ba? So yun, magandang hapon. So dito na tayo sa, papunta na tayo ng show. So let's go. Magandang hapon. Ingat lang palagi, sama natiling alerto, maingat at kalmado lagi sa mga biyahe nyo. Magandang hapon.